Nawalan ako ng pag-asa na matulungan ang aking pamilya. Buti na lang sinunod ko sila na subukan ang Dr. Vita Barley. Gustong-gusto ko talagang magtrabaho sa abroad para makatulong sa pamilya ko dahil ako ay isang breadwinner. Buti na lang may kaibigan ako sa UAE na natulungan akong makahanap ng trabaho doon. Pero ito ang nangyari. Okay naman lahat ng requirements ko, kaya lang nung nasa medical na, doon ko nalaman na meron akong pneumonitis at problema sa liver. Dahil sa sobrang excited ko na makarating sa abroad, di ko inasahan sa edad kong 28 ay magkakaroon ako ng ganitong mga sakit. At dahil dito, inisip ko na hindi na ako makakapagtrabaho sa abroad. Nawalan ako ng pag-asa na matulungan ang aking pamilya. Inisip ko na hindi ko na matutupad ang aking pangarap. At inisip ko rin na panghabang buhay na lang ako dito sa Pilipinas na sumasahod ng mababa at hindi makakatulong sa aking mga magulang. Ako ay nagtatrabaho sa isang food supplement company. Ako ay isang graphic artist. Ako ang gumagawa ng advertisement nila. Inalok ako ng mga kasamahan ko sa trabaho na subukan ang Dr. Vita Barley dahil naikwento ko sa kanila ang aking kondisyon. So wala namang mawawala sa akin kaya sinubukan ko. After one week, hindi ko inaasahan na magkakaroon na ng resulta. Kinailangan ko bumalik para sa follow-up check-up ko. At laking gulat ng mga doktor na clear at normal na ang aking atay at baga. At kaya inisyuhan na ako ng doktor ng fit to work clearance. Sobrang saya ko dahil makakaalis na ako. Matutupad ko na yung aking pangarap. Matutulungan ko na rin ang aking pamilya. Buti na lang sinunod ko sila na subukan ang Dr. Vita Barley. Salamat sa Dr. Vita Barley dahil matutupad ko na ang pangarap ko. May visa na ako at makakaalis na ako. Balak ko sana magbaon, pero nalaman ko na ang Dr. Vita Barley ay available at may branch pala sila sa UAE. Salamat, Dr. Vita Barley!